At ito na, ito tayo sa kabila sayotihan. Tatalian pa natin yung kanila putol, oh. Naputol yung tikin. Tikin ang tawag sa amin, ewan ko sa inyo. Lagay natin dito sa kabilang dulo, tapos dito sa kabilang dulo para matibay. Oh. Parang hindi sanay sa oh, bukid. Sanay po tayo niya sa sa Quezon. Sa Quezon kasi ako, Quezon Province. Sanay po tayo dyan. Kaya ko lang.
Doon, nakuha mo?
Kukuhan pa pare.
Taas.
Oo nga. <laughs> Baka makaabot dito.
Pare.
<laughs> Eh, sige, sige. Kuha tayo ng sayote. Guys, yan. At dito. Sa banda. Para sa ating kaibigan. At shout out kay Team Tulits. Kay Team Tulits to eh. Nagkataon, marami kami sayote kanina. Kaso naibigay na pala nung kasama ko. Ah, nahingi din ng aming kaibigan. Pero hanapan ko siya. Ito. Hanap, hanap tayo dito ng sayote. Hanap pala ako, hindi kayo. <laughs> Saan ba? Nagkaubusan ng dalawang beses eh. Nanguha pa na si Kuya Asyong. Sa, sana may makita ako. Ito, mga sayotihan. Parang sa atin, ano, kamote. Pero dito sa Baguio, sayote. Pinakakamute dito. Sabi nila, narinig ko lang yan. Ah, ito may maliit. Pero kukunin ko na to para kay baka pwede na rin to. Maliit nga lang. Pwede na yan. Ito. Oh. Hmm. Kahit maliit. Ito. Na. Yan o. Sayote.
Kunin na yan. Kaya maganda pag mura. Ano, kunin natin sayote. Banda rito baka mayroon sa ilalim. May malaki. Baka naman malaking sawa o uh, malaking ahas. <laughs> Natali dito. Hmm. Sabi naman nila yung ahas dito walang kamandag sa Baguio. Pero ayaw ko, ayaw ko pa rin magpakagat. Mahirap. Di ba? Mahirap pa rin magtiwala. Ahas yun eh. Pero sabi nila talaga walang kamandag. Daw ah. Hindi ko pa conform eh. Ay, ano tawag doon? Confirm. Hindi ko confirm. Up, up, up. Yan, taas. Para may nakikita ko isa daw, maliit. Itong maliit. Pwede na yun. Yun o, nakikita niyo ba guys yun? Abot ko kaya yun? Yun. Hindi makuha. Ito na lang. Naku, taas. You know. Hindi maabot. Ito na lang isa. Nako. Ano kuha guys?